Ayan, kalaban natin is from G C I. Ano ba yung G C I? Hindi ko alam guys.
Tawag ate.
Let's try na maglaro. Same pa din, no? E four, E five tayo guys.
Ate. Ate.
Knight. Ayan, Ruy Lopez opening.
Tawag
Atake agad tayo guys.
Wala na. On
He, very defensive, defensive, very defensive. Defensive tayo. Castle. Ayan. Ayan, mag bishop to bishop.
Music?
Ayaw niya.
Music.
So, ang gagawin natin, tayo yung magamon.
Music. Music.
Let's open that. Let's open that. I need to open. Yan guys, Arena F I D E Master ng ano, anong place to?
Music.
G C I. So, ginawa, kain.
Hoy! Kaon mo na makit.
Yun.
Daday ka.
Kinain na natin, nag-capture tayo.
Lang pakanon.
Yan lamang tayo sa ano. So, anong gagawin natin dito guys?
Na, chaga chaga chaga.
Kainin.
Chaga chaga
Tapos, uh, wala na. <laughs> Tapos, wala na.
chaga chaga chaga.
Ano pala? Exchange pala tayo doon ng queen to queen. Pwede pala yun. Tapos dito. Pwede pa, buhay pa. Buhay pa guys. Buhay pa, buhay pa, buhay. Yun, pwede tayo dito, no? Para...
Uy, na.
Oops. Bokal! Bokal! Lamang tayo sa oras guys. So, yung kalaban natin, hindi masyado mabilis mag-move. So, anong gagawin natin? Pwede tayong mag, ano, pwede tayong mag, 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 ano. Anong gagawin natin guys? Pag ganitong style ang kalaban meron tayo. Hirapan ako guys. Honestly speaking. Honestly speaking, hirapan ako. Pero maganda to. Parang gusto ko to. Yun, may check doon. Kain yung bishop. Exchange. <clears throat> Pwede ko kainin dito. Yan naman yung ano. Lamang tayo sa oras. Let's keep it na ganito. Ano lamang tayo sa oras.
Ayun, kinain guys. So, ang gagawin natin is kainin lang natin din dito, no? Nakapin yung ano niya, yung knight niya, hindi pwede makapag-move doon. Jo, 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 jo. So, ito, magkakaroon tayo ng ganito. Check. <coughs> Tapos, karoon tayo ng kainan dito. Yan. Tapos, magkakaroon tayo ng ganito.
Ay na, day.
Ganito na lang guys.
Huh?
Ayan.
Bawo na, bawo. Eh, bawo gani. No, bawo, bawo, bawo.
So, parang napipi natin yan. So, di yan makamove yung ano niya.
Yaks na, yak.
Di makamove yung... Ah! Minove. Akala ko di makamove.
Give ka pa pag-give.
Ba't nakamove? Ayun. Natakihin natin yung rook para force nakakain doon.
Laba pa, labay na nito.
Ayan. So, excuse me. Give, give, give. Okay. Ay, yak mo na. Ihi na. Ayan guys. Lamang na tayo ng one minute. So, force talaga siya na kakain doon. Ang gagawin natin to? Parang inattack niya yung ano natin. Nandito tayo. Inattack yung... Okay. Two bishops to guys ha. We have to remember. Two bishops to versus ano. Two bishops versus versus giant. Ang gagawin natin dito guys. Magandang gawin. Aha. Ay, parang ayaw kong ibigay ito ha. Pero may threat doon oh. Mm-hmm. Sige na, bigyan na natin yan guys. Bigay na natin yan. Agi, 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 agi! Hala, sayang yun guys. May check pala doon. Agi, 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 agi. May check pala doon yan guys. Di ko nakita. One minute na siya. One minute, one minute, one minute. Kaping mainit. Ayun guys. Ayun, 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 ayun. Ito yung sabi ko sa inyo.
Ayaw na ko na.
Ayan, mga buddy. Mga buddy, mga buddy.
Kaya na rin.
Tinitreat natin yung ano, yung bishop.
thirty na.
<clears throat> Buti na lang, binigay doon. Anong magandang gagawin? Wag. Sige na. Without further ado.
Ayan guys, let's defend the pawn. May draw, draw pa din, no? May chance pa din na madraw. May chance pa din na madraw. Pero mukhang wala na yatang chance madraw ngayon. <laughs> Titingnan natin, meron pa tayong mga attack dito. May mga attacking possibilities pa tayo. Yan, yun, sabi ko sa'yo, check. Tapos, <clears throat> attack dito. Mga ganun-ganun na style guys. Pwede pa. Ayan, habang nag-ano yung time, nagtitiktok, tiktok. <coughs> May chance pa rin talaga tayo. Ay, pa paubos yung time niya. May chance tayo na maano. Yan, sa kanya na yan, di ba? Tapos may threat tayo dyan, di ba? Yan, nakapag, uh, ano din yan. Parang, uh, umiisip, isip. Umiisip-isip din yan, di ba? Yung, uh, yan, may threat tayo, di ba? Yan, may threat tayo na check. So, kain tayo doon. May ganun tayo. Uh, ewan ko kung pwede na tayo makapagtabla nito. Okay. Alis tayo doon. Threat yung ano. Uh, ha? Yun, tinreat yung ano natin. Yung ano, bishop. So, mag, uh, ano tayo guys. Hala ka! Hala ka na, na-miss. Ah, wala na guys. <laughs> Resign na tayo. Naibigay. <laughs> Ah, very bad.